At sa pagkakataong ito, balikan natin ang ulat tungkol sa 30 pulis na mga lumabag sa batas ang pinatawan na ng parusa ng pamunuan ng Philippine National Police. Isa sa mga ito ay si PO2 Manuel Fuentes na nanutok ng baril sa Tondo. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nahuli na ng mga tauhan ng Manila Police District ang awol na pulis na si PO2 Manuel Fuentes na nanutok ng baril sa mga residente at barangay tanod sa Tondo, Manila noong isang linggo. Ayon kay DILG Secretary Mel Senen Sarmiento, September 16 pa awol si Fuentes dahil sa kasong robbery at kidnapping, subalit muling nasangkot sa panunutok ng baril noong October 9 gamit ang kanyang service firearm. Kaya naman, tiniyak ng kalihim na tuluyan na itong maaalis sa serbisyo dahil sa iba't ibang kaso.
Hindi po natin ito tolerate yung mga miyembro ng kapulisan na gagawa ng hindi tama at nakakasira sa pangalan ng Philippine National Police na napaka-unfair sa ating mga kapulisan na gumagawa naman ng kanilang trabaho sa pagprotekta, pagserbisyo sa ating taong bayan.
Sa kasalukuyan, nasa 30 pulis na ang naalis nila sa pwesto dahil sa mga paglabag. 11 rito ang tuluyang inalis sa serbisyo, 11 ang demoted ng isang ranggo at 8 ang nasuspende. Kaugnay nito ay nais na silipin ni Secretary Sarmiento ang training ng mga ito sa Philippine Public Safety College o PPSC.
Sila po ay nagpo-provide ng ibibigay sa Philippine National Police, pero dapat pagdating po sa PNP, yung ideal po na police ang darating sa Philippine National Police will be able to not only serve and protect the people, but is able to accomplish the mission given to them.
Nais din ng kalihim na muling buhayin ang Police Law Enforcement Board upang mapabilis ang pagresolba ng reklamo laban sa isang pulis. Layunin din ito na ang pagpapabilis ng proseso sa mga nakahaing kaso sa NAPOLCOM laban sa mga pulis. Ayon kay Secretary Sarmiento, dapat ay sa loob ng 3 buwan ay may desisyon na ang NAPOLCOM sa isang kaso upang maiwasan na mabigyan pa uli ng duty ang isang pulis na may pending na reklamo.
May 200 cases pa na nandoon ngayon na ang iba nito medyo matagal na eh. Makikita natin yung papel, medyo may kalumaan na nga. So, <laughs> pag iba na yung kulay ng papel, eh, <laughs> taon, taon na po. So, tatagal sa proseso ng hearing at ito nga ang tinitingnan natin ngayon na may timeline na dapat, no?
Gayunman, tiniyak ng kalihim na mabibigyan ng patas na investigasyon ang mga pulis upang malaman kung lehitimo ang reklamo o isang uri lamang ng harassment mula sa mga kriminal na nahuli ng mga ito. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.